Kung tatanungin niyo dyan sa B R P,
Mm.
eh, ayusin natin. Gawin natin ayos, hindi yung sa tingi, sa itsura lang, pangit tingnan, bulok.
Mm. Mm. Mm.
Ayusin natin, pagandahin natin. So, yan ang ating magiging, uh, bantay doon sa lugar na yon.
Mhm. Hmm.
Oo. And that is your proposal, but China doesn't want it, right?
Payag ka na magdala ng resupply? Oo. Payag ka magdala ng resupply? Kasi sabi mo kung ayusin, eh yun ang pinagbabawal ng China eh.
Mhm.
So payag ka na magdala ng large scale o anumang construction materials para ayusin po yung B R P Sierra Madre. Ganun po ba, Sec?
Sila para magbawal.
Mm. Yan. Oh. Sino sila para magbawal?
Yeah.
Nawawala ka kasi. Oh.
Boss, yung mga superior, we are equal to them.
Mm.
Kahit na mali tayo, para pareho lang tayo.
Mhm.
Bawat bansa ay may kanya-kanyang soberentiya. So, wala silang karapatan para magbawal.
Mhm.
Okey.
Wala silang karapatan. Ang sinasabi mo, Sec, ha? Wala silang karapatan para magbawal. Tama?
Wala.
Mm.
Ang, kasi, ang, ang problema lang naman doon, eh, they're claiming na it's theirs. Kaya as far as they're concerned, eh, may karapatan kami.
Mhm. Mhm.
But tayo naman, as far as we're concerned, ay hindi, amin yan. Kaya wala kayong karapatang pakialaman kami.
Mhm.